So yun, uh, isang panibagong araw po sa inyo mga boss, at syempre sa araw na ito mga boss, uh, share ko po sa inyo kung paano tayo mag uh, vinyl floor mga boss, at kung paano siya iproseso sa floor mga boss. So syempre kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-subscribe nyo po channel ko, AlexOfficialVlog, at syempre paki-follow nyo na rin po yung F B page natin, uh, AlexOfficialVlog. At syempre huwag nyo na rin po kalimutan yung Kaputrip T V natin mga boss. At si Chupayng Official Vlog mga boss, paki-subscribe nyo rin po channel niya. At si Dongski yan mga boss, paki-subscribe nyo na rin po channel nila. At syempre, tara samahan nyo po ako kung paano tayo uh, mag-vinyl floor mga boss. Tara.
A few moments later.
So yun mga boss, bali ito yung area na ibibinil natin mga boss. Ayan, mapapansin nyo. Yan, bali meron tayo ditong uh, vinyl na ito, uh, ito yung vinyl natin mga boss, bali nine by ito, ito yung design niya. Bali ang size nito, yung lapad niya nine inches by uh, four feet mga boss, yung haba niya. So ayan yung lalagay natin dito sa area na to. Tapos meron tayo ditong glue. Ayan, bali na combination na yan. Big Ass Band, Home Depot. So tapos meron tayo ditong paletang gagamitin. Bali ito yung gagamitin na lang natin na paleta. Okay na yan mga boss. So ayun, tara samahan niyo po ako mga boss kung paano tayo mag, uh, maglatag. So yun mga boss, bali ito na yung nalalatagan natin. Kung mapapansin nyo, ayan no, suabe.
Sa mga gusto makatipid dyan mga boss, kung ayaw nyo magpa-tiles, mas mura lang vinyl mga boss. Para sa mga gusto magtipid. Ayan, parang naka-tiles din siya, parang, pero ang in-order ng may-ari dito, kagaya ng dati dito. So, ganun din yung in-order niya para parehas sila. Yung sa mga gusto makatipid mga boss, itong vinyl, napakaganda kung susubukan nyo po. Tsaka iba-iba yung design. So, ayun na, hanggang dito na tayo. Bali, tapusin na natin ito mga boss. So, ayun, tara. Samahan niyo po ako. So, ayun mga boss, bali hanggang dito na lang po. Ay, bali, tapos na natin yung uh, paglalatag ng vinyl natin. Vinyl floor mga boss. So, ayun, mapapaki-, mapapansin nyo dito mga boss, uh, sinundan lang natin mga boss yung dating layout nila. So, medyo okay naman. Pero kung sa akin eh, talagang zero zero to mga boss kung tayo maglalatag dito. So, ayun, uh, siyempre, uh, unang-una pag maglalatag kayo mga boss, uh, meron tayong uh, stick weld or glue, vinyl glue mga boss, para uh, at least sa mga hindi pa nakakaalam ng materyales ng vinyl mga boss, ito po yung mga suggestion ko sa inyo. Yan, uh, ang ginagamit ko lang kasi, huwag kayong gagamit ng rugby mga boss, lalo-lalo sa uh, konkreto. Depende na po sa inyo yan ha. Pero sa akin po mga boss, glue talaga or stick weld.
So ayun, uh, hanggang dito na lang mga boss. Uh, sana may na-share po ako sa inyo, kaalaman. Uh, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo. Bali, may natanggal na tayong isa dito. Tapos, yung papa dito mga boss, yan, hindi, papalitan din natin. <clears throat> Tatanggalin din natin tong grills na to. Kaya, kaya hinasa na natin ito mga boss kasi waterproofing siya. Gamit natin waterproofing dito mga boss, bali Poison Plexibond mga boss. Shout out, Pogi! Eh! Ayun mga boss, bali may first coating na tayo dito. Parang nagplastering ka lang dito mga boss. Pupunta muna natin ng isang pahid. So yun mga boss, bali ito. Mapapansin nyo yun, may, may mga glue tayo. Ang gagamitin natin pangtanggal dito mga boss, uh, lacquer thinner mga bossing. So yun mga boss, oh, mapapansin nyo, nagkakagulo siya. Bali, ito na yung finish na kinalabasan natin. Pati repaint dito mga boss, uh, sa atin na. Paki-like and share naman po ng video natin. Maraming salamat po sa, sa mga suporta niyo po mga boss. Uh, Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo.